Buddy, buddy! Buddy, hulog ka eh! Buddy, hulog ka!
Maganda tong plastic mo.
Yan ho ang plastic na pumuputok. Mm-hmm. May bala ho yan.
Oo, sige naman. Bulembo. Saklolo! Nalulunod! Saklolo! Saklolo! Yung bata nalulunod! Tulungan niyo! Saklolo! Bata nalulunod!
Salamat sa'yo, kaibigan, sa pagkakaligtas mo sa pamangkin ko.
Ah, huwag mo pababayaang maligo yan. Baka malunod.
Inuulit ko, kaibigan. Maraming salamat sa'yo.
Ayos lang.
Hindi pa ba kayo nagsawang pumatay ng sundalo? Ng mga Kristiyano? Kailan ninyo matatanggap na sila'y kapwa natin Pilipino?
Nung una'y tahimik ang lupain ito. Hanggang sa dumating ang mga Kristiyano. Ngayon, nasaan ang kapatid natin mga Muslim? Hindi ba nasa kabundukan at ang kapatagan, pinamumugaran ng mga duyo ang Kristiyano? Ngayon, Imam, sagutin mo ko. Nasaan ang karapatan natin sa ating mga sariling lupa? Nasaan?
Pilipino pa rin sila. Marami nang nawalang buhay sa ating mga kapatid na Muslim. Marami nang dugo ang dumanak. Paano na ang ating lupain na nadidiligan ng dugo? Meron pa ba tayong malalakaran? Na sa bawat hakbang ay hindi kakatas ang dugo mula sa lupa. Dugo ng mga Kristiyano at dugo ng mga Muslim. Huwag! Hindi sila pumarito upang makipaglaban. Hindi niyo ba nakikita? Mahal sila ng mga bata.
Oh. <laughs> Nako, oh!
Wala na, wala na mga... Naubos na. Naubos. Salamat. Oh! Tara. Tama na! Tama na sabi! Ano ba? Bati, bati! Bati, hulog ka eh! Bati, hulog ka!
Maganda tong plastic mo.
May mga plastic na pumuputok. May bala ho yan.
O sige, kaibigan. Mag-ingat kayo. Baka malunod kayo sa ilog.
Kaibigan, mag-ingat din ho kayo at baka matuklaw kayo ng ahas.
Paano ko ba nakakuha ng bakasyon, ha?
Eh, may sakit yung tatay ko. Pero, <laughs> ang pinakamatindi dyan eh, eto si... Eh, ayaw na makita yung pagmumukha ko. Kaya, <laughs> yun, binigyan akong tatlong araw na leave. Ayaw niya na makita yung pagmumukha ko. Ganun lang kasimple yun eh. Sawang-sawa na siya sa pagmumukha ko.
Oo, yan naman ang hindi totoo. Eh, bato si Daniel. Ang tagal-tagal ang humingi ng passes, hanggang ngayon wala pa rin.
Ah, basta ako! Sinulatan ko na ang misis ko! Kahit ano pa mangyari, sa ayaw at sa gusto, kinakailangan pumayag siya ng pumirme ang misis ko rito kahit ilang araw. Ako!
Bade, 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 bade. Nako, ang puso mo, bade. Permiso, gratitude, okay? You will follow me. You will join your uh, loved one. <laughs> Sooner or later. Hmm.